Anong ginagawa mo dito?
Kamusta si Dad?
Okay lang si Dad. Alam mo, buti nga walang masamang nangyari sa kanya. Because I swear to God, kung meron, kulang pa kung mapatay kita.
Gina, patawarin mo ako. Alam ko napakasama ng ginawa ko sa'yo. Pero Gina, mahal kita. Maniwala ka.
Mahal mo ako? Talaga? Gerald, kung mahal mo ako, hindi ka magpapatukso sa ibang babae.
Gina, naging mahina ako.
Yun yung dahilan mo. Naging mahina ka lang. <laughs> Talaga? Naging mahina ka? Ang mahina gumagawa ng paraan para lumakas. Pero anong ginawa mo? Naging masaya ka sa bawat minuto ng weakness mo.
Bihira ka, Diyos ko naman. Gumawa ka pa ng bagong problema. Hindi ko maintindihan sa'yo, Betsy! Sinabi ko na sa'yo, sana nakontento ka na lang sa asawa mo! Bakit kailangan namang ang hirap pigilan ng katawan mo?
Nay, mahal ko si Gerald. Pero siguro hindi mo maiintindihan yun dahil wala kang iniisip kundi pera, pera, pera!
Hoy! Huwag mo ko pagsasalita ng ganyan, ha? Eh ano ngayon kung mukha akong pera? Nakita mo narating natin? Para sabihin ko sa'yo, walang mali sa desisyon ko. Ikaw! Yung pag-ibig mo, saan ka dadalhin yan, ha? Sa impyerno? Betsy, ayoko nang bumalik sa squatter. Sanay na ako sa malambot na kama. Sa di-aircon na kwarto. Ha? Sa banyo na may tissue, sa ref na may laman, sa bahay na malakas ang internet!
Nay, ako rin naman! Ang tanging pagkakamali ko lang, akala ko makukuha ko lahat-lahat at kasama dun si Gerald.
Gina,
Gaano katagal niyo na ako niloloko? Ha? Kailan pa?
kailan lang?
Kailan yung kailan lang?
Nung umalis ka pa Amerika.
Tapos, pag-uwi ko, tuloy-tuloy lang kasayahan niyo.
Sumagot ka ilang beses niyo ginawa.
Gina, please. Huwag na natin itong pag-usapan.
Ano? Dalawa? Lima? 20? Gusto ko malaman gaano kadalas. Hmm? Twice a week? Once a day? Sa kanya ka rin ba tumatakbo pag di ako pwede? Ganun ba yun?
Gina, huwag na natin itong pag-usapan, please.
Hindi. Gusto kong pag-usapan. Bakit ngayon nahihiya ka? Pero nang ginagawa niyo, hindi mo inisip yan. Ngayon na nakita mo na yung kababuyan mo, ayaw mo ikwento.
Tigilan mo yung pag-ibig na yan, ha? Malaking katangahan yan! Sa pera ka pa rin kumapit. Kung kinakailangan lumuhod ka at gumapang ka pabalik kay Robert, gagawin mo! Tatawagan ko si Guido. Aalamin ko kung saang ospital nandoon si Robert. Pupunta tayo! Hihingi ka ng tawad!
Sabihin mo sa akin, Gina. Harapin mo yung ginawa mo. Gusto ko malaman lahat ng detalye. Ano? Magaling ba siya humalik, ha? Ano? Mahusay gumiling, ngayon ba? Napaungol ka ba niya? Yung ba dyan, ha?
Tama na! Tama na!
Sobrang sarap ba? Kaya nabaliw ka ng ganyan? Sobrang sarap ba?
Oo!
Hayop ka! Hayop! Hayop! Hayop ka!
Sinabi na tama na! Tama na!
Hayop ka!